So ayan mga kahanap, magandang hapon po sa ating lahat. At paahon tayo ng bundok kay Lola po ulit dahil dala-dala ko na po yung result ng Xray ni Lola. So ayun, galing po kami ng Tagkawayan kanina, ngayong tanghali. Medyo natagalan kasi binasa pa ng doktor yung Xray. Dito kami dumadaan sa shortcut kasi yung dating batuhan po ay naging lupa-lupa na. Sana wag umulan kasi pag umulan, lalong hihirap ang daan dito mga kahanap kasi magpuputikin. Pero sana nga, hindi na gawin na itong kalsada mga kahanap. So anyway mga kahanap, meron tayong dala-dalang gatas tsaka Fudgee Barr na kasi malambot daw. Kasi nung nakaraan yung dala ko daw ay matigas kaya hindi nakain. At ayan, paahon na tayo ngayon kay Lola mga kahanap. Mas madali dumaan dito kasi shortcut dito mga kahanap. Pag ahon mo dyan sa una-unahan, dyan lang yung kila Lola na. Pero pag iikot ka pa, malayo. So, ayun na nga po mga kahanap, bibisitahin natin si Lola. Kasi po, medyo hindi maayos po yung naging result ng Xray ni Lola mga kahanap. Actually, hindi naman ako yung kinausap ng doktor, kaya hindi ko rin alam yung buong pagkakadescribe. Pero, ayon po sa Xray, naghiwalay po yung buto sa may hips. Sa may hips po mga kahanap. Nakakalungkot na pangyayari kasi ang akala lang namin ay nagambo lang kaya sumasakit. Ako, ang akala ko naman mga kahanap, ano lang siya, yung parang sa may paa siya, nasukulo, parang gayon lang ang sukulo lang expectation ko. Pero hindi ko inaakala na ganun yung mangyayari mga kahanap, na parang napakadelikado po kasi talaga. Sabi nung doktor, ganun na lang daw po si Lola. Hindi na siya makakabangon. Kaya sana po, makahingi po ako ng tulong para magkaroon po si Lola ng wheelchair. Yan. Sana po mapansin po yung message ko na bigyan po ng wheelchair si Lola, mga kahanap. So, ayan, lapit tayo guys kasi daan tayo shortcut. Ayan mga kahanap. Hindi pa alam nila Ate Diyos, ngayon pa lang nila malalaman ang result mga kahanap. So, meron din kasamang gamot tsaka vitamins. Sabi ng doktor, hindi na daw po kayang operahan, huwag na daw mag-aksayang gumastos. Kasi tanda na nga po si Lola. Pero malay niyo naman, maghimala. Napakalakas pa naman ni Lola.
Alam niyo ba mga kahanap, nagigitla ako. Kanina pa ako nagigitla sa buga na yan. Buga-buga. Di pa naman bagong taon. Ewan ko ba dito sa Pilipinas? Layo pa naman ng... Hindi pa nga nagpapasko, may paputok na. Bye. Ay. Dulas. Maglalakad na lang tayo papasok na Lola. Na yung daan mga kahanap. Ano yun? Anong tawag dun lan?
Bulldozer.
Greeder?
Grader.
Greeder? Dinurog ata. Hindi naman grinder. Basta yun na yun guys. Ito kasi dati bato to. Batuhan to na malalalim yung pagkakabutas nila. Tapos, ayan. Inano na. May daan dyan. Oh, doon sa unahan ako dumaan. Ay, may uwak. Ay. May itim na uwak. Dito. Tapos ka na. Maglakad na lang tayo. Huwag na natin ibaba ang motor. Kaya naman to ibaba dun kaso eh. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
Saan? Taas?
Dito, dito. Kaya mo lumiban dyan? Uy, sinabit na.
Ano? Ito na. Ito yan?
Hindi. Ano ba yan?
Yan, diyan sadya.
Hindi yan sadya.
Kaunti mo lang din na lupa.
Kaya nga. Igayon mo. Naglabas na rin to, oh. G, presen mo po. Ilalim.
Kasi ano ba to?
Di pa, tulak mo.
Hindi natin tulak.
Okay. Buksan mo yung motor.
Ito pa ako <laughs> nasabit ko.
Magyan.
Nakaraan gayaan din yan.
Article sadya to.
Paano? Hindi iniingatan ng pagdadrive. Buksan mo yung motor.
Wala.
Baka
Wala kasing lock.
ito pa. Pandesal baga dito. Teka. Kaya ng pandesal yan.
Pinadala niya ko jeep.
Bakit?
Oh.
Game dyan.
Ang susi.
Ito na.
Kasya na din yung motor.
Tamo. Diyan pa nga lang sa pantay sa rabbit na. Ilulusong mo pa.
May tindahan pa tayo dito. Ako mauna.
Wow. Ayan guys. Yung motor ko sumabit na. Napakalang beses na yun. Kung hindi ko alam kung sinong gumamit, huling gumamit ng tapos nagkagayon. <clears throat> So ayun mga kahanap. Nakakalungkot man pero kailangan natin tanggapin. Ganun talaga yung naging result. Pag-pray na lang natin si Lola na sana kahit ganun yung kalagayan niya ay mas manatili siyang mas malakas makakahanap. Ayoko mag-isip ng mga negative things. Positive lang lagi po. Uy, pero na-stress ako dun sa motor. Sa rabbit na. May nakita na akong hihinging halaman to.
Ano yun?
Halaman.
Nasaan?
You know?
Oh.
Walay mo na.
Nasaan?
Yung nyog.
Ah? Ayun baga may palan dyan, oh. Ayun, oh.
Ang dress ni ate.
Ito na, oh.
Ano na? Ano daw yan?
Tingnan yan.
Dinaan nyo?
Oh, mabasa.
Dinaan nyo kayo pala to? May gamot na binigay.
May gamot na binili si Jeffrey. Pajubar na yan. Malambot na yan, ha?
Dr.
Paano ang bantay?
Ronnie! Wala man.
Sa bantay, yung nagbubuhat, nagpupupo.
Ayun lang.
May naglaot ngayon?
Nagkakansusukan na.
Hindi ko po alam.
Wala ko ako. Hindi mo alam.
Pag may naglaot, sabi magtira ng isda si Tuti.
Putol ang ganito. Ganito. Kala ko ito ang may undamage kay Lola. Ito daw pala, oh. Hindi magkadugtong ang buto.
Diyan nga.
Dito nga baga.
Ang hips. Gayaan na lang daw si Lola.
Ha?
Gayaan na lang daw.
No?
Maintindihan niya.
Putol, wala man lang kayo, waklan.
Paano man baga? Wala man.
Yun ba sabi ni doktor, ano eh. Ayan daw, oh, kawan ko, kung yaan ga. O yan, nata.
Hindi, parehas lang yung baga nito. Ito.
Ay, oh, may putol baga.
Ito.
Ito.
Ayan na yung guhit na yan, oh.
Ito. Ito yung naangat.
Mm.
Ito, umangat na uli yan.
Bakit ha?
Oo, umangat na uli.
Parehas maguhit man din ba ito isa oh.
Oh, ayun nga, mga kabila nga.
Oo, meron din to.
Ito yung rib ko.
Tapos nung galing kami sa ano, kaniya niya.
Ito yung solid dyan, oh.
Ano la?
Matulugan ako.
Sakit ba din?
Alin daw dyan?
Pakain naman ng Pajubar si Lola. Yung mata, wag chocolate ha, matamis yun masyado. Ibang flavor.
Assorted ba to?
Mm.
Ito yung
Pajibar yan la, Pajibar.
babalik yung buto, babalik man.
Tapos,
Sakit pa rin la.
Wala nang ano.
ito.
Kala ko ito ang nasuklo kay Lola, ito. Ito pala.
Ito ang nakulugan mo.
Oh, bukol baga, pero po. Nakangat ang ganto niya, oh. Yung sa ganto.
Yun na dito naman yan, wala kapit yun, dito si Pasyente.
Tamis yan la.
Kalakalakan.
Ano ito?
Tanggalin mo na kaya yung balat.
Akala ko, ano?
Naka.
Sinabi Jeffrey, magbili kayo ng bahay na ito. Pagbibilan nyo natin. Oo, binusanaw kanina yan. Nilabi ako ng sapi ng
Tubo kaya ka pa mo.
Kaya mo pala magsubo.
Kaya.
Subukan.
Ay.
Pero nung isang araw ako yan.
Di may gamot din uli atong kita ate.
Nung primerong pa, padalawang araw.
Pala ang nagbukol. Kay, busin mo na yun la para mabusog kayo. Lambot man yan. Meron pa daw.
Nasa tapa ako.
Magaling na yan la.
Diyan yan na si
Hindi ka nakakabangon lang. Gayan ka lang.
Kaya Ronnie, diyan din yung sa kulay.
Lipat na.
Kaya nga akong liyahin dyan.
Nahiligan lang, alam.
Bakit mo si, ano, Bebe.
Hindi ko alam. So yun mga kahanap, pauwi na po kami kasi piprefer pa tayo para sa Christmas party bukas. Ang kapatid ko kasi Christmas party. Tsaka yung mga pamangkin ko pa. Hindi ko nga alam kung bibili pa ako ng tinapay tapos butter. Gustong gusto ko ng lasa ng mga kahanap. Bukas pa kay Arlan sa ano? Kay Michelle?
Michelle.
Sa Johnson?
Sarado na kayo. Maaga yung magsarado.
Sarado na. GRS kaya?
Kaya nabili mo regalo siya, Ray? Ano? Damit?
T-shirt?
150 ba ang ano nila?
Kaya nga, 150 t-shirt lang.
Ang parang bata na. Kailan din ka oras din sa ako maghahanap ng
And guys, sabi na tayo. Doon ako masakay sa unahan, baka isabit mo na naman yun dyan. Laga pa ka na naman.
Baba pala yung sa kabit. Kakaunti ng lalim eh. Dito yung tayo kaagad. Para.
Kaya nga di ko yung pinapasok dito eh. So ayun mga kahanap, kita niyo naman po si Lola. Hindi naman siya masyadong nasasaktan kumpara nung una. Pagod. Lalakad na ako, baka isabit na naman ni Arlando. Yan, pauwi na tayo mga kahanap kasi sakit din ang puso ko kanina pa. Parang may something na naman akong nararamdaman. And guys, sana Shh, takot. Sana maging maayos ang kalagayan ni Lola. Pero ngayon okay na siya, nakakausap na siya, kumakain na. At di na gaanong masakit. Pero sabi nga ng doktor, sana nga po. So ayun mga kahanap, maraming maraming salamat po sa suporta niyo sa akin. Palusong na po kami ulit.
Nagtrabaho ka ba, Lan? Hindi. Nagtatrabaho kasi si Arlan, mga kahanap, bilang construction worker. Katulong siya ni Tito Noe. Anong ginagawa niyo, Lan? Pader. Para daw pader para sa mga masasamang tao. So ayun mga kahanap, papaalam na po si kahanap nyo. At maraming salamat po sa inyo. Sana po ay maging maayos na po ang lahat ng problema sa mundo. Bye-bye!